po sige po. <laughs> Wait nga Bala lang ko. po. Ay, okay lang po 'yan, okay, ano? Pwede naman sa harap eh. Mga anong, damit lang naman ata 'yan, sir, di ba? Damit lang, no. Okay lang 'yan, sir. Okay na, sir. Hello, ma'am. Good afternoon. Alam mo po, Ma'am. Oh, ma'am, ano yung kukunin dyan sa may pickup, up ma'am? Ah, damit, no? Ah, oh, damit. Marami ba, ma'am? Hindi. Sige, ma'am. Nandito kasi ako sa may Kirino Highway, ma'am. Eh, okay lang ba, ma'am? Mga 10 minutes kasi nakalagay dito, ma'am, sa mapa. Ah, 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 Sige, ma'am. Puntahan ko na lang, ma'am. Ah, ah. Okay, ma'am. Mary po yung drop-off na ito, ma'am, no? Sige po. Sige po. Salamat. Balenzuela to Pasig. 204 pesos. Nakawalit pa. Pakbaki na natin to, Unin natin sa pickup. Let's go. Ito ng pasig ito, ma'am, no? Ito yung damit, ma'am, no? Damit. Okay. Ay, Diyos ko, salamat. Malawang booking na tayo. Ngayon pa lang natin i-deliver first booking natin. Nakuha natin mga 10 AM to kanina eh. Tapos anong oras na ngayon, no? Oh? 12:53 PM. Grabe. Ang tagal natin makuha ng ano, pangalawang booking na kasabay nito. Ang tagal. Shit. Sanding sandi tapos ganito ang mangyayari. Ang tumal. Deliver na natin tong first booking natin. Let's go! <music> Hello po. Good afternoon, ma'am. Ma'am, lala mo po. Ay, ano kayo? Ah, uh, ma'am, alam nyo itong ano, Chance Store, ma'am. Saka, Noy Noy Sari Sari Store. Dito mo ako malapit, ma'am. Dito ako yan pag nilala mo. Ah, okay. Uh -huh. Uy, sa plastic. 170 1730 ma'am salamat Nicole. Om um, Arlin. Nandun kasi yung nakapin mo eh. Kaya nagtanong ako dun mo eh. Oo, mali po. Asin kukunin ma'am? Ah, yung dalawa. Tsurang ko lang po. Doon na po yung ano nito ma'am yung shaping pi. Sige po. Uh -huh. Sir, good, good afternoon, lala mo po Sir, ikaw yan sa pick up, sir uh -huh. Sige, sir, puntahan ko na lang, sir Ako yung Drop off, sir uh -huh. oh, Sige, sir, puntahan ko na lang sa pick up, sir Mga tools naman po ito, sir, no? Uh -huh. Mga tool po ba ito, sir? Wait lang po Hindi, hey, maliliit oh, Sige po, ano oh, lang yun sa support na maliit na sige sir sige sir puntahan ko na lang sir malapit lang naman mga 7 minutes sir hello hello ma'am good afternoon lala mo po kanina pa kay hey, JP po JP sige po opo Mom, uh, saan ba kayo banda? Ano kayo? Ano ma'am? Dito sa ano may pure ma gold? Ano kami ng... sa uh, tapat Uh, sa may land back po kami sa taas Ah, taakyat pa ako ma'am Nandiyan na po kayo? O, nasa baba lang po Kasi na po kayo? Opo, sa okay, baba Sige, sige, sige Okay, sige ba Baba na lang po ako Sige po, salamat po Okay, thank you Opo, papuntang ano ma'am? Yung item na tools Parts Opo sa, Kay ano po? Kay Jeep Jeepy Opo Ito po ba yun ma'am? Sige ma'am, picture ma'am, picture Ano ba ito, ma'am? Ah, uh, tabi niya pa ito. Ah, okay. Okay na po. Okay na po. Opo. Sige po. Oo oh, nga po ma'am Sukli <laughs> so ma'am Ay salamat ma'am Bigyan pa tayo ng tip ni mama Dito na lang itsura natin uy walang signal dito Lods ayun Yan yung naka priority mga dol inuna natin eh maliit lang na parcel yung diniliver natin Usid na tayo sa pang-apat na booking natin papuntang Kaloocan. All right, let's go. Hello po. Sir, hello po. Hello po. Sir, nandito ako sa labas, sir. Ikaw ba yun, sir? Ay. Yung ano ba yun? Opo. Yung gatas, oo. Sige, sir. Sige po. Sige po. Sige po. Salamat po. 236, sir. Yeah, yeah. Bigat 'to, sir. Siguro na lang 250. 250, sir. Sige, sir. Salamat, sir ah. Bigat yan, sir. Salamat, sir ah. Bigyan tayo ng tip ni sir, mga idol. Lakas sa di cafe. O, masarap yung kape dito. masarap yan pagka ano may kasama ka tropa di ba sabay kwentuhan ba sarap sarap nun hello po ma'am good evening lalo mo po apa ma'am anong kukunin sa pick up ma'am Graham cake po sige oh, puntahan ko na lang ma'am. Nandito lang ako sa may ano ma'am. Medyo malapit lang naman, 4 minutes ma'am. Okay lang po ba ma'am? Okay po, sige po. Sige po, salamat. Joba Hara. Si ma'am. Nga po eh. Picturean ko na lang ma'am. Para mas maano. Huwag kang mag-picturean ko. Sige po. Okay ma'am. Thank you ma'am. sir. Hello sir, nasa labas lang ako sir. Tama kayo nakapin sa inyo sir. Saan ka ba banda? Uh, tindahan ako nakita dito sir. Tapos may malaking building na kulay. Ano ba to sir? Parang factory ata to sir eh. Ha? Ano ba to sir? Yung malaking building dito sir. Malapit. Saan nakapin? Tapos, ano yung nakikita mo sa may harapan boss? Malaking building sir. Wait lang sir ha. Ah. Sino ba si Leonard? Kuya mo, ay kapatid mo sir nandito? Ah, pa sige, sige, sir, sige sir. Wala ata sir. Sala <laughs> ko na wala sir nandito sa Wala pa oh. Thank you, po. Sige sir. Uy. Ulan pa ata. Oh, uutop pa tayo ng ulan na ah. Fitness. Uutop pa tayo ng ulan. Uwi na tayo, maulan na.